Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa bago at regular nating mga subscriber. Ang inyo pong nakikita ay ang harvest ng tatay ko agang-aga. Everyday po yan, humaharvest po yan ng mga bulaklak bukod pa sa mga okra at iba pang gulay. Ano po, ang papakita ko po sa inyo ngayong umaga ay ang aming pong kakaibang uh, kalabasa na tinanim sa guloy. Opo, huwag niyo pong itatapon ng mga gulong na pakalat-kalat lang o pwede niyong mabili sa talyer. Nabibili ko po yan ng tatlo isandaan sa talyer at nilalagyan ko lang po yan ng mga dumi ng tupa, iyan dahon ng kakawati, at nilalagyan ko po ng konting lupa, buhangin, yun po yung mixture niyan. Po, pure organic po yan, may mga pipino pa kayong nakikita at layot na nga yung pipino at pinalitan ko po ng kalabasa. So yan po ay non-stop. Kung kayo po ay walang lupa, may problema kayo sa lupa at nangangailangan kayo ng non-stop na supply ng gulay, naku po, ay ito po ang ginagarantiya ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. O yan o, daming bulaklak, ay mamamatay na po yan, ay meron pa rin siyang bulaklak hanggang ngayon. Ano po. At pasyal ko po kayo dito sa iba pa na akin pong tinanim. Yun, matanda na yung aming pipino, oh, ay namumunga pa. Marami po yan at nakakamangha tuwing umaga, may bunga po yan, mga nakatago lang. Mamamangha ka dahil may mga lihim siyang bunga. At araw-araw po talaga siyang nagbibigay ng bulaklak. Mahina po ang isang daan araw-araw. Abay, malaking dagdag na po yun sa kita ng isang magsasaka yun. Tinatakloban ng nanay ko ng dahon para hindi mabulok yung mga bunga. Ayan oh. Marami ang lihim pong bunga oh. Mga variety kinakaw po yung tinatanim namin, native. Kaya napakamura lang siyang bilhin. Mabibili mo lang siya sa palengke ng twenty-five per kilo, forty per kilo. Kaya kumpara sa seeds na bibilhin mo pa sa palengke, sa merkado, sa agricultural supply na napakamahal yan po ay unli ang buto kapag ka binili mo sa palengke. Tatlong gilong lang po yan, tatlong gilong, tatlo isang daan, makikita mo. Available po yan sa talyer. Yan po ang, yan po yung gilong ng truck na malalaki, yung jumbo size. Tingnan niyo po ito, isa ko pa tinanim sa isang kalabasa, sa isa pang gulong. O, yan o. Meron pwede po sa lupa, pagapangin. Pero mas maganda po yung sa mga katulad ko, yung area ko dito sa bayan ay binabaha. Ay dito na lang po tayo sa gulong. Medyo safe pa po sapagkat hindi po siya abot ng tubig. Ayan o, kita nyo o, nagapang siya mula dyan o. Marami na pong kinita ang tatay ko dyan sa bulaklak pa lang. Sa bunga, ginagawa niya, ginagayat niya po yan minsan at nilalako sa mga sitaw at nabibili din po. Mahina na po ang twenty sa isang supot. Minsan ay forty. Ganyan ang ano. Marami pa siyang tanim dyan mga, yan o, mga munggo, may mga kamote siya dyan, halo-halo na yung tanim niya. Pero tanim ko po yung kalabasa. Nagpo-focus po ako sa kalabasa. Yan, maaaring tataka kayo bakit nilagyan ko ng bato o may mulberry pa po yan sa gitna. Tinakloban ko po yan ng bato para hindi po siya Kay-kay ng manok. Pero tinanggal ko na rin po yan ngayon sapagkat nakakulong na yung mga manok po namin. Ayan o, kita nyo, may mga dumi po yan ng tupa. Ang tupa po ay napakaganda, napaka-efficient niyang source ng organic matter, organic supply natin sa ating uh, bukid, ano, sa ating mga gulayan, sa ating mga prutasan. Yun nga lang, hindi makabenta, pansarili lang talaga. Yan o, kita nyo yan o. Marami po yan lihim na bunga. Pasyalan po natin, tingnan po natin o. Makikita nyo po yan. Pakita ko sa inyo yung bunga niya, no. May mga bubuyog yun, no? Kita nyo, bubuyog na lumipad. May mga bubuyog na po dito ngayong nalipad dahil nga hindi naman kami naggagamit ng pesticide. Ano po. At yan o, kita nyo may mga buko na oh, patunay. Successful na, pwede ko na siyang ibahagi sa inyo. Libre nyo po yung gayanin, ano po, para sa mga walang lupa. Kahit nga walang lupa, tambakan mo lang yan na abono eh, ng mga organic matter na nabubulok. Pwede nyo po siyang pakinabangan at gawing taniman ng gulay. Yun, minsan may nabubulok din. Gawa nga ng organic tayo at kailangan lagyan po siya ng sapin para hindi po mabulok yung bunga. Yan po, oh, hiwaga ng organic. Oh. Naka-surprise ka na lang sa bunga nasa ilalim. At napakakaya po pinagagawa ng mga mamimili yung paninda ng tatay ko. Alam nilang hindi nag-spray at organic po talaga. Hindi na po naabot minsan ng sa palengke. Nakatunayan nga, minsan ako yung umabot ng umaga eh. Pinakyaw na. Binigay ko ng eighty pesos isang plastic bag na ano po yun, yung bandila na uh, bulaklak ng kalabasa umaga-umaga yun. Ang ganda naman tingnan talaga. Nakakatuwa. So surprise ka lagi, lagi nakatago yung mga bunga niyan. Ano po. At talagang sa ngayon ay nakita ko mas malaki po yung kita sa ano niyan, sa bulaklak ng kalabasa kaysa sa bunga, sapagkat matagal pa yung bunga, pababrownin pa po yan para mapakinabangan. Ano po. Nawa po ay may natutunan kayo kahit simple lang sa ating munting vlog ay mulberry. Yan ay nabunga na po ngayon. Sa isang araw kukwento ko sa inyo. Ayan ay may bunga na talaga, papakita ko sa inyo. Hindi ko lang maipakita ngayon sa kamerang ito dahil iba ang vlog po natin. Ano po. Ayan o. Nakaka-enjoy talaga. Nakaka-refresh pa po ang magtanim ng gulay, lalo na kung organic. Marami pa po tayong matutulungan kung i-share natin sa video na katulad nito. Ano po. Nawa ay napapagpala po kayo sa ating mga vlog. At lagi niyo pong tatandaan na without God, we are nothing. Ano po. Ayan, kita nyo oh. Nakakatuwa talaga itong magtanim sa ano. Huwag niyo pong kalimutan suportahan spang, spang natin ang channel, ang Wow Pinoy T V, kung gusto po natin ng mga iba pang video. Ano po. Ayun, kung dyan po tatapos sa ating munting vlog, huwag niyo pong kalilimutan kung kayo po ay napagpala sa ating video. Huwag niyo pong kalilimutan, please don't forget that none of me but all of God. To God be the glory. God bless us all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.